Ko nang kunin ang package mula sa courier. Andito na ito. Hello, Mr. Courier? Sumunod ka sa akin. Hindi mo ito paniniwalaan. Meron kaming sobrang kalat na kwarto, kaya kami ng mga kaibigan ko ang maglilinis ngayon. I-disassemble ang mga gamit. Salamat, Mr. Courier! Paalam! Oh, ano ito dito? Hindi pa ako nakakakita ng ganito kalalaking sapin ng alikabok at sisimulan ko ng linisin ang mga sapot. Matutulungan ako ng aking mga guwantes dito.
So,
At ilalagay ko ang lahat ng basura sa mga supot ng basura. Handa na. Ang galing! Tumulong lahat ng mga babae sa paglilinis ng kwarto. Galingan niyo pa, mga babae. Tanggalin na lang ang mga nakakatakot na kama at linisin ang mga dingding ng graffiti. Wow! Meron ka na bang dalang rosas at pintura? Ang galing! Pinturahan natin ang horror na ito sa dingding. Nagsimula ng magmukhang malinis ang kwarto. Ang galing! Magaling kayo, mga babae! Mga babae, may ideya ako. Alam ko kung ano ang kakailanganin natin sa kwarto natin. Isang apat na kwartong cabin. Hello, pwede kayong pumasok. At pumasok kayo doon. Mga babae, dinala ng courier na ito ang lahat para sa pagtatayo ng ating magandang apat na kwartong bahay. Buksan ninyo ang mga kahon ninyo. Paalam, courier. Tingnan natin kung ano ang nilagay nila sa mga kahon para sa atin. Mga girls, ipakita ninyo kung anong meron kayo. Wow, mga makukulay na drills ito. Ang galing! Gawin natin ang ating apat na silid na bahay kung saan maaari ninyong magawa ang mga silid ng inyong mga pangarap para sa inyo. Mahusay ka! Kayo ba ay mga tagapagtayo? Habang ginagawa ng mga bata ang kanilang mga kwarto, isulat sa mga komento kung ano ang paboritong kulay mo. Berde, dilaw, pula, o asul.
Sa tingin ko, handa na ang mga babae. Sige, tuloy na tayo.
At ngayon oras na para palamutihan ang aking kwarto. Gustong-gusto ko ang dilaw na kulay, kaya umaasa ako na makakahanap ako ng dilaw na pintura sa loob. Yay, ang ganda. Titira sa isang malamig at maliwanag na kwarto.
Punta ako sa bayan. Punta ako sa bayan.
Pipintahan ko ang mga pader gamit ang mga dilaw kong palad. Ang ganda. Para akong nasa araw. Ang galing. Sa tingin ko, maganda ang itsura. Handa na. At ano ang nasa kahon ko? Wow, pintura.
Oh, ito ay isang maliit na brush na may berdeng pintura. Well, kailangan kong pinturahan ang mga dingding sa paborito kong berdeng kulay ngayon.
At mga berdeng na tuklap.
Kunin natin yung daliri.
Simulan natin.
Ha? Panalo ako. Ngayon naglalaro na tayo. Perpekto. At meron akong...
Pulang lipstick. Sa tulong nito, magpipinta ako ng magaganda at pulang puso sa mga pader. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Gustong-gusto ko ang aking kwarto na kailangan ko itong halikan ng paulit-ulit gamit ang aking pulang mga labi.
Halik ko ang kwarto ko sa perpektong pula. Perpekto. Panis, kailangan kong ilay ang mga paborito kong bagay sa aking kwarto para mas maging komportable ito.
Simuli na swedi sa palayani aking astig na laruan.
Mga lalaki!
Etcha.
Dito ko ilalagay ang truck ng mga kotse.
All the favorites down decoration ay.
Ang mga puppet ay...
Ang astig. Duwenturon!
Tama yon, ilalagay ko...
In favor ang kising laruan sa perang ito.
At may nawawalang malambot na ottoman.
Mas mabuti na iyon! At ang kaunting ilaw mula sa mga neon sign ay hindi magiging labis. Ayos. At ano ang ginagawa ni Mia the Kramer doon? Nakakatakot! Wow! Inayos mo ba ang kwarto? Kailangan ko ng dalawa? Well, lagyan pa ng mas maraming halaman sa dingding? Sa tingin ko, kailangan ko pa ng mas marami pang mga baging na nakita ko sa gubat. At ang mga berdeng pompam na ito ay maganda ang magiging itsura sa mga dingding. Perpekto!
Tingnan mo sila.
At saka, meron akong mga bahagi na hugis garland. Berde rin sila. Oo, eksakto sa aking naisip.
Kailangan kong agad na magpalobo ng upuan ko.
Boeing! Oh! Oh! Hindi ito kasing dali ng mukhang. Handa ka na? Napakalambot nito. Kailangan ko rin ng mesa na maglalaman ng lahat ng aking mga libro. Napakagandang mga bulaklak. Tiyak na papalamutian lang nito ang aking kwarto. Oras na para sa mga laro. Wow! Dumating ba ang maliit na Yoda sa akin? Wow! Ang galing mo! Magdagdag pa ng ilang laruan at handa na ang kwarto ng pangarap. Ito? Hindi bagay ang berde dito. Mia, ito ang iyong laruan. At ang ibig kong sabihin ay ang magdekorasyon ng kwarto gamit lang ang dilaw ng mga laruan. Magsimula tayo sa sahig. Maglalagay tayo ng mas maraming buhangin dito.
And some palmuti sa dingding.
Oh, zowa sa garden talian yung sing bitsuid ay balikin kapakipakinabang din.
Wow! Wala kang ideya kung ano ang nahanap ko para ito sa pader.
Ang gaganda ng mga kabibi at isda. Oo, at ang telang ito ay magiging mahusay na duyan. Wala akong sapat na mesa sa tabi ng kama para sa iba't ibang laruan. Maglalagay tayo ng puno. Maraming laruan at mga kabibi dito. Maganda. Hindi gaano karaming puno. Alam mo, kaya magdagdag tayo ng maliit na puno ng niyog dito, magandang babae, at isang speaker at ventilador.
Tignan mo lang ang mga kuting na ito, sila'y mga minions.
Sila ang aking matatalik na kaibigan. Ang ganda dito. Oh, may naisip ako. Takutin natin si Phoebe. Phoebe, bakit ka nakaupo dyan nang walang ginagawa? Hindi iyon kanais-nais. Magsisimula na rin akong ayusin ang aking kwarto ngayon. Magsisimula ako sa isang silk carpet at ang mga cute na lobo na hugis puso ay maganda sa mga dingding. Cutie.
Dito ay maglalagay tayo ng unan na hugis puso at may nakasulat na pagmamahal dahil ito'y magwawagi sa lahat at ano paman sa mundo at isang babae na may hugis pulang labi na tulad ng akin. Kailangan kong maglagay ng magagandang makinang na mga garland sa mga dingding.
Mahina maglagay ng totoong pulang garland dito, kaya...
Mas maliwanag na. Ah, ang ganda. Wow! Isang oso yan! Ang laki at cute. Lagyan natin ng sombrero si Mr. Bear. Lagyan pa natin ng ilang unan. Kailangan ko rin ng mesa para sa makeup. Marami akong ganon. Isang unan para maupo sa mesa? Ang ganitong kagandahan ay mahirap mapanatili. Ano ang masasabi mo sa aking mga hikaw? Gusto ko talaga sila. Astig! Isulat sa mga komento kung kaninong kwarto ang pinakagusto mo. Ang paborito kong malambot na cactus. Wow, sino ang bumisita sa akin? Isang maliit na pagong. Ang cute mo. Tatawagin kitang Charlie.
Hindi pa ako gising. Sasakay ka sa napakabilis na sasakyan na ito.
Hi.
Astig ka!
Oh. Wow! May alagang hayop si Phoebe. Meron din akong kaibigang si Loki. Ito ang mabalahibo kong tapat na kaibigan. Ngayon, bihisan natin itong kagandahan ng lahat ng pinakamainam.
Si Club.
Tingnan mo ang cute na mukha. Ang cute naming tignan ni Loki.
Ano?
Tama ba yon?
Mahilig ako sa...
Wow! Meron na bang paniki ang lahat? Kailangan ko ng dalawa para magkaroon ng loro.
Pupunta ako.
Gusto ko sana...
Tawagin mo siyang Chiki. Ikaw ang aking loro, Chiki. Ngayon, mahal kita.
Dito ka titira.
Kasama ko.
Wow, malapit nang mapisa ang itlog. Aking mahinang kaibigan.
Lalabas si Theodore dito. Oh, ito ang paborito kong butiki. Ang cute-cute niya at gusto rin niya ang kulay dilaw.
Kung gaano katamis na puno nito ang mga babae.
Lahat. Naglaro ako ng mga laruan at tuluyang nakalimutan kumain. Kailangan kong umorder ng masarap na makakain. Kukunin ko ito, ito, at ito. Magaling. At ngayon, kailangan nating salubungin ang courier at kunin ang ating mga matatamis. Kumusta? Ito ba ang order ko? Salamat! Ngayon babayaran kita. Heto. Oo, totoong-totoo sila. Huwag kang mag-alala. Paalam, courier. Kakain na kami ng mga treats ngayon. Mga girls, umorder ako ng iba't ibang treats para kainin. Hoy, saan mo dinala ang tape ko? Buti na lang at dilaw ang refrigerator ko. Kung hindi, dapat iwan din ito. Ano ito dito? Ang sarap matulog sa tanghali, pero tanging isang kaakit-akit na pagkain lang makakapagising sa akin. Ellie, kailangan ko ang mga Skittles na ito agad.
Ang mga sweeties ay mga kaibigan.
Kailangan dagdagan ang balanse ng berdeng pagkain sa katawan. Salamat! Nakuha ko na ang masarap na ito. Kakainin ko na ito ngayon. Masarap. Salamat, Ellie. Ano meron ako? Wow! Isang juicy drop ito.
Sasabihin ko yon mamaya.
May nagsabi bang Juicy Drop? Paborito kong mga candy yan. Ellie, pakiusap, ibigay mo na lang sa akin. Sige na, pakiusap. Salamat. Huray, sa wakas, kakainin ko na ang paborito kong matamis.
Ang sarap. Kailangan ko ring magdagdag ng mas maraming maasim na gel.
Salamat, Ellie.
Sino ang pinakamagaling?
Baka bigyan nila ako ng makakain ngayon? Ano ang meron dito? Wow, yan ay Coca-Cola. Kailangan nating buksan at uminom bago pa man kunin ng iba. Narinig ko ba yon? O iyon ay ang pag-sizzle ng paborito kong Coca-Cola? Ellie, kukunin ko ito. Ang sarap talaga.
Hindi.
Iyan na. Hindi ko na ibabahagi pa. Ano pa ang natira? Wow, may M&M's pa dito. Astig! Oh, hindi, wala na pala. Isang candy lang? Nakakainis. Well, buti na lang hindi nila kinuha. Ang sarap! Pero gusto ko pa. Busog at kontento na ang lahat. Handa na kaming magpatuloy. Ang ganda ng laro. Ay, nagloko ang telepono. Kailangan kong mag-isip ng iba pa.
Oh, tara na.
Tama yan. Mayroong akong TV. Ngayon dadalhin ko ito sa aking kwarto at makakapanood ako ng aking mga video buong araw. Oh, ang galing ng ideya. Perfect. Ang popcorn ay karaniwang kredito para sa mga pelikula. Oh, nababagot ako. Ano bang ginagawa niya doon? Wow, si Ellie may Nintendo Switch. Ayos. Ellie, pwede ba akong maglaro kasama mo? Masaya akong makasama ka. Maglaro tayo ng magkasama. Meron lang ako 20 remote. Isa para sa'yo at isa para sa akin. Grabe, seryoso kang kalaban. Wow, ano ang ginagawa ng mga babae doon? Naglalaro ba sila ng kung ano? Oh, Phoebe, alamin natin. Bilisan mo at lumabas ka ng kwarto mo o mamimiss ko lahat ng kasiyahan.
Mga babae, pwede ba akong maglaro ng game console kasama niyo?
Pasensya na, pero dalawa lang ang joysticks namin. Hindi mo ba kami isasama sa laro? At tinatawag din silang mga girlfriend, di ba? Sige na nga, uupo na lang kami ni Mia ng mag-isa at walang magawa. Ano bang dapat namin gawin? Ah, tama. May naisip akong magandang ideya. Mia, umorder ako ng cool na laro para sa atin. Parating na ang courier at dadalhin niya ang lahat ng kailangan natin. At heto na siya. Pwede mong ilagay ang lahat dito. Salamat. Kailangan na nating kunin ito. Tingnan mo ang mga ito. Mga dance mat. Maglalaro ka ba kasama ko?
Takutin mo ako!
Oo, mahilig ako sa pagsasayaw. Sindihan na natin ito agad. Pero may dumating lang na cool na ideya sa akin. Idagdag natin ang mga malakas kong speaker para mas malakas ang musika. Tara, magsayaw tayo.
Labas.
Jane, tingnan mo. May maganda na rin silang console. Mga babae, maaari ba akong makilaro sa inyo?
Kiwin na, Vain, Payan Tawits, Biawas, Ima, ang laruan ma.
Magaling! Kaya magbihis na tayo kaagad. Sige, Phoebe. Tara na.
Tara, maglaro tayo. May naisip akong magandang ideya. Gusto kong gumawa ng pulang cake. Para gawin ito, kailangan ko ng pulang pangkulay. Patak lang tayo ng ilang patak sa cake at nagiging pula ito. At ngayon, magdagdag tayo ng kaunting krema. Anong nangyayari? Naku po, masyadong marami ang nailagay ko. Binalot ako ng krema. Sayang, kung hindi lang nasira ang damit. Nagluluto ba ng cake si Phoebe dyan? Dapat tulungan ko siya. Siguro maglalagay din ako ng pangkulay para maging dilaw ang cake. Makakatulong ito. Una, ilagay ang cream. Ang galing! Ang ganda! Lagyan natin ng cream at magdagdag ng isa pang layer. Perfecto!
Mabuti.
Ngayon, magdagdag tayo ng mas maraming cream para hindi niya mapansin. Mia, gusto mo bang tulungan akong gumawa ng cake? Para magsimula, ilagay ang cream sa ibabaw at dahan-dahang pantayin ito sa buong cake. Magto-drawing ako ng bulaklak. Napakaganda. Handa na ba? Handa na.
Aning crunch talaga ba ng isang patong karibabay? Reporta simula. Yan ang patak ng birding pangkulay.
Handa na.
Jane, bakit ka nakaupo dyan? Halika't gumawa tayo ng cake. Ano? Isang cake? Tumatakbo na ako. Gagawa ako ng cool na...
Asul na cake para kay Phoebe. Magdagdag ng mas maraming cream, pakinisin ang lahat. Oo, maglagay ng cake sa ibabaw at patuloy ng isang patak ng asul na pangkulay. <laughs> Ganyan lang. Ang ganda ng kinalabasan. Nakagawa tayo ng magandang rainbow cake. Ngayon, kailangan itong balutin ng cream para hindi magulat si Phoebe kung anong klase ng cake ang ginawa natin. Dapat nating i-level lahat bago dumating si Phoebe. Sa tingin ko magugustuhan niya ito. Handa na! At ngayon kailangan nating palamutihan ang lahat ng Skittles na candy. Ang bawat isa ay may kani-kaniyang kulay kaya makakagawa tayo ng magandang bahaghari sa itaas. Wow, ang ganda! Mas gusto kong subukan ang cake na ito. Pero una kailangan kong kumuha ng piraso para kay Phoebe. Tungkol ba sa akin ang usapan? Wow! Natapos mo na ba ang cake? Ang tamis nito. Gagawa na ako ng hiwa ngayon. Wow! Ganyan lang. Oh, mga babae, ginawa niyo ba itong rainbow?
Ano?
Ang ganda. Talagang gusto ko ito. Kainin natin lahat ito ng sabay-sabay? Maganda at masarap.
Ang galing!
Apakaisiman single ang cake niyo ay mukhang napakasarap.
Anong gandang araw para manirahan sa isang kahanga-hangang kwarto? Ay, hindi! Hindi ito kahanga-hanga. May amoy dito. Isa itong bangungot. Natatakot akong tumira dito.
Enid, huwag mo akong talunin.
Hindi ako makatulog o makaidlip dito. O, kailangan kong mag-isip ng kung ano. Habang papunta kami rito, nakaisip ako ng ideya sa disenyo para sa aking kwarto. Gawin natin ito ng magkasama dahil napaka-cute nito.
Una, masyadong maliwanag. Pangalawa, may mga guhit ako ng aking dream room, kaya siguradong hindi namin gusto ang parehong bagay. Okay, Enid, hindi na ako magtatanong. Kailangan ko lang ng itim na pintura para mai-drawing ang hangganan ng aking personal na espasyo. Pwede kang pumunta sa impyerno talaga. Pinturahan na natin ang lahat ng mga pangit na graffiti na ito ngayon. Mas maganda na ito ngayon.
Well, ano ang magagawa ko ngayon? Pipinturahan ko ang kalahati ng kwarto ko. Pero una, kailangan kong alisin ang mga nakakatakot, nakakakilabot na sapot ng gagamba sa mga pader. Eh, anong katakot-takot? Ang daming gagamba. Pero natatakot ako sa mga gagamba, pero hindi ako natatakot sa dilaw at mga maliwanag na kulay. Tingnan mo! Ang astig! Magmumukhang mahiwagang ang bahagi ko ng kwarto. Kailangan mong alisin ang lahat ng kasuklam-suklam na mga guhit na ito. Nandito na ang mga handang pintura.
Ano?
Ano? Sino yon? Oh, iche-check ko ito ngayon. Ito ang aking mga tagalipat na nagdala ng aking mga gamit. Astig! Kumusta? Kumusta sa inyo? Wednesday, isipin mo, nandito na ang mga gamit ko. Hindi ba astig? Magkakaroon ako ng kama sa ikalawang palapag at sa ilalim nito ay isang lugar para sa sarili kong mundong bahaghari. Ang daming mga laruan dito rin. Astig!
Imagine my mga laro.
Halika na! Paborito ko ang mga ito. Wow! Inayos pa nila ang lahat sa baba. Ang galing! At huwag kalimutan ang garland dito. Oo, at lahat ng unan. Ang ganda at ang ningning. Ang daming puppets. Magaling na trabaho, mga kaibigan. Ang ganda ng kwarto. Salamat. Paalam. Pupunta ako sa bahay ko sa ilalim ng kama. Napakaganda ng mundo ko, Wednesday. Pumunta ka minsan.
Kahit kailan sa buhay ko. Thing, kailangan ko ang iyong tulong. Kailangan mong tulungan akong dalhin ang kahon ng mga gamit ko. Oh, itong itim na ito. Magaling. Tingnan natin kung ano ang inilagay nila sa loob nito. Magaling. Kailangan ko ng tabla para gawin yon. Magaling. Pero huwag kalimutan ang drill. Halika, hawak ko ito at ikaw ang mag-screw. Mahusay. Mayo ka ng mashanat sang ibalik. Kaya mo ba? Perpektong makinis. Narito ang bagahe ko. Mahusay. Salamat. Talagang malas yung timuan mo kong bagay na nagpapaalala sa akin ng aking kakilakilabot na tahanan. Halimbawa, ang kamay na ito ng buto at ang mga buto ng kaibigan ni Sam. Ang paborito kong gagamba na natagpuan ko sa attic ng aking lola. Magandang sirkoryon sa pader pero kailangan lagyan ng laman ng mga estante kung hindi parang walang laman. Ilang kandila ay hindi makakasakit.
Hindi ako komportable kung walang sapot ng gagamba. Narito na ang mga ito. Kamusta, Spidey? Okay, first yung gamitin ang isang kurtina para magtago mula kay Enid. Ang mga kamay ng aking mga hayop ay magmumukhang maganda dito. Gaya ng iyong naiintindihan, wala ng buhay. Thing, tulungan mo akong ipasok ang makinilya. Kaya nasong ipsawa ng madong kabanata ng aking libro sa Biyernes, Agosto 13. Magsimula na aking magtrabaho.
Hoy! Hoy! Bagay, gusto mo bang bigyan kita ng manicure din?
Oy.
Gawin natin itong asul. Oh, pero wala tayong nagawa sa bintana. Kakaiba, kailangan natin ayusin ito. Marami akong magagandang polish, kaya dapat itong maging matingkad. Wow, kahangahangang trabaho. Maganda. Great.
Wow, nakakatakot na kwarto.
Bakit agad itong nakakatakot? Sa tingin ko, nagkamali ka ng tingin. Parang kwarto mo ang pinagkasakitan ng unicorn. Lubos akong nasisiyahan. Nakalimutan ko talagang gumawa ng isang tahimik at maganda na lugar para sa minamahal kong alagang hayop. Magugustuhan niya ang couch na ito at ang paborito niyang sariwang karot at ang aking kuneho, si Daisy. Hello. Narito na ang iyong bagong tahanan. Maliit kong mabalahibo. Heto na. Perpekto!
Ano may kuhon si Enid? Ang trahedyang nasayang aking alagang alakdan. Hindi ko na naramdaman ang kurot nito. Bagay, huwag mo akong hawakan. Kailangan kong huminga. Kinuha mo ba ang luha ko? Sana kailangan mo ito para sa aking cloning. Bakit mo dinidiligan ang libingan ng alakdan ko? Talaga bang kaya mong buhayin siya? Ano? Buhay pa ang aking alakdan? Talaga? Isa siyang zombie spy ngayon. Ang saya ko. Naiinis ako sa sarili ko.
Oh, gustong-gusto ko ang kantang ito. Ang astig talaga.
Walang hihigit pa sa klasikong musika.
Anong klaseng gulo ang pinapakinggan ni Wednesday? Ang musika na ito ay lubos na nakakagambala sa tunog ng paborito kong kanta. Wednesday, kailangan kong gawin ang mga ekstremong hakbang para lang makinig sa astig na kanta tungkol sa pag-ibig.
Nararamdaman kong namamatay ang mga tainga ko mula sa kakilakilabot na kantang iyon. Sige, pero ipapakita ko sa iyo ang tunay na musika. Patayin ang mga ilaw para walang pop music na makagambala sa akin. At ngayon, nasa akin na ang lahat ng iyong atensyon. Hindi lang isang magandang kanta ang mayroon ako, kundi pati na rin isang sayaw. Narito ang isang magaling na akma para sa tunog na ito.
Wednesday? Bakit mo pinatay ang ilaw? Natatakot ako sa dilim. Magkaroon ng liwanag! Hurra!
Bagay. Kailangan mong patayin ang ilaw nang hindi napapansin para hindi ito muling buksan ni Enid.
Bagay, huwag mong subukan. Binigyan kita ng manicure at hand massage. Huwag mong patayin ang ilaw. Pakiusap. Miyerkules, hindi ko ito magagawa laban sa'yo. Bagay, pasensya na, pero kailangan kang alisin. Oh, hindi. Pupunta ang bagay sa aking kuneho. Haplusin mo, pero dahan-dahan lang. Ang galing ng laro! Oh, kumukulo ang tiyan ko. Ibig sabihin gusto nitong kumain. Kailangan nating makahanap ng makakain kaagad. Pero ano, tama, pwede akong bumili online.
Order ako ng buong refrigerator na puno ng matatamis. Ayos, dumating na sila. Hello sa aking tagahatid. Okay, halika, sundan mo ako. Pwede mong ilagay ang refrigerator dito. Salamat. Paalam. Sa wakas, makakain na ako. Ano ba ang meron dito? Wow, ang paborito kong gum. Ang ganda nito. Tignan natin ito ngayon. Ang sarap. Soda, ayos. Ito ang kailangan ko. Ang sarap. Nagtrabaho ako ng husto kaya tuluyan kong nakalimutan ang pagkain. Kailangan kong maghanap ng makakain. Ano ang nasa trunk ko? Tingnan natin. Oh, napakaluma na nito at mayroon pang alikabok. Oh, sa ngayon ay isang makapal na alikabok pa lang. At ang paborito kong marmelada, ice. Masarap! Enid, dalhan mo ako ng inumin. Halika na! Halika na! Sana sariwang dugo ito. Oh, oo, sige na, Enid. Hindi ito cherry juice. Ano? Ah! Oh, ang weird mo. Parang kulang ako sa kasiyahan. Gusto kong mag-party. Ang kahon na ito ay may lahat ng kailangan ko. Disco ball para sa isang cool na party. Ganda. At paano kaya kung pindutin mo ito? Ilagay ito sa itaas at pindutin ang pindutan. Wow, ang astig. Iyon ay alien swings. Mahal ko kayo mga babae at hinihintay ko kayo. Oh, bilisan nyo. Naghihintay sa inyo. Oh, nandito na sila. Ang bilis. Halika na, Sophie at Rachel. Tambay tayo sa bago kong kwarto. Hindi nyo pa ito nakikita. Wow. Pwede ko bang buksan ang musika? Siyempre. At iminumungkahi kung mag-selfie tayo. Oh, ang gaganda natin. Sige, konting makeup. Salamat, Enid. Oh, ano yan? Ha? Anong nangyayari? Bakit may usok galing sa kwarto ni Wednesday? Hindi ko alam kung ano ang kaya niyang gawin. Anong ginagawa mo? Meron akong meeting ngayon kasama ang mga kaibigan ko. Casey, natakot mo ang kaibigan ko. Ngayon hahabulin kita. Tignan natin si Enid. Huwag mo lang akong kainin, Multo. Nakaalis na ba siya? Mga goodies. Wednesday, huwag. Enid, ang kaibigan kong si Jessica at si Spider-Sam, gusto ka nilang makilala. Nagustuhan ka nila. Talaga? Ako? Hindi ako makapaniwala. Ang cute-cute. Maupo tayo ng magkasama. Oh, ibigay mo sa akin ang iyong gagamba. Oh, may sombrero ako para sa kanya. Mas maganda ang itsura niya. At para sa'yo, Jessica, may napakagandang damit ako. Tingnan mo kung gaano kabagay sa'yo ang buhok na yan at ang pink na damit, ilang mga accessories. Wow, napakaganda mo. Ang saya naman ng magkasama. At para kay Wednesday, may cute akong hairpins. Pakisuot mo. Sige na, huwag mo na akong gawing ice. Baka magkasakit na ako sa sobrang tamis. Enid, ang init mo. Gusto ko nga ito ng kaunti.